Hey guys, so for today's mini vlog is mabutang kita sang Detect sa kay Lucas kay may nakita ko siya nga may mga kuto na siya. So, di ta na papalaton nga magdamo. Action ng tadayon. So, mabutang na ta gloves sa aton kamot. It is my first time nga magamit sang Detect. Kay usually gabakal gid kami sang tawag na NexGard. Kay para sa amon amo na siya pinaka the best. Pero I just want to try lang gid sang Detect. So ginbakal ko ni siya sa akon ng supervisor, Sir Ed, thank you so much. This is only one c c kasi Lucas man lang. And we'll be using one c c syringe also. Kay diri ta siya ibutang. Tas ibutang ta siya sa may batok nga part ni Lucas. So stay tuned. So I got this one c c syringe from our vet clinic. So ginhatag lang ni kay baklong ko siya tani pero ginhatag na nila because it's for free man lang. So thank you so much to my vet clinic. I don't know if this is right. I, I think need gid siguro needle. Ah, lala Lord, hindi siya mabusog. <laughs> Needle gid up. Super budlay. Wala gid siya. Ah. Oh, may bilin pa siya gamay. Sayang. Kailangan siya ubuson kay sayang. Kag since one c c naman siya. Let's see kung may makapata. Ay, wala na. Ay, nagbalik. <laughs> Nagbalik siya, guys. Wait, need ko pa on. Wait. Mm, I think, okay. This is good. So, so butang na naton. So, this is Lucas, guys. So, siya niya akong butangan. Natawag ko siya, di ba siya palapit? Come here. Daddy, come. Daddy. Up, up here. Dali na, up, up. Saka, saka, saka. Up, up. Up. Very good. Very good. Hmm. <laughs> So, butangan ta siya. So, make sure nga sa batok lang yung nga part nga do hindi ya bala ma-reach ang iyang nga kamot. Many times na nga mag, mag, mag-scratch siya. Kay possible, guys. Um, I think this is, uh, poisonous, I think, sa ila or not good para sa ilang health. So, to avoid lang nga, usually ang dog daan mag-scratch sila, ginadilap-dilapan nila din ila kamot. So, for safety sa uh, ni Lucas, let's try our best. Let's go!
So, ngitaon ta ang pinaka-skin niya. Damo na actually yung one C C mo. <laughs> Wala, wala, wala. Ha? Ay, para na siya sa mga <clears throat> sa mga ditik nga gaano sa imo. Param. Proper way to remove the gloves kung ginagamit. <clears throat> So, Lucas, thank you. <laughs> So, uh, para man sa iya daan. Kay may nakita na ko nga mga kuto ya mga four to five per day. So, binag bisan gina ano ko siya, ginasulod ko na sa hindi gyapon madula. So, tapos na ko butang guys ang detect sa iya. But, uh, observeran ta lang kung pila ka days kung may makita pa kabala ko. So, let's see kung may for the following days wala na ko may nakita. So, effective siya. So, kung magiging effective man siya, uh, hindi man nga magil, hindi man gid sila nga mag-switch kami sa dere kay para bisa kung do ka delikado, pero gin-try ko lang gid. And so mula na for observation lang ta danay. So let's see after pila ka days, like one, one to three days, check ko liwat kung may makita ko, or bisan everyday ah, i-check ko kung may makita pa ko nga kuto siya. Kaya according sa mga naka-try, one apply mo pa lang ya, may actually makita mo nga gakaladagdag na lang ang kuto, mga muna bala. So let's see kung effective. Thank you, bye-bye. Bye sila. Bye. So, amo lang na. So, tani may learn ko mo, and thank you for watching. See you on my next mini vlog.